Sultihan na to sinuod, guys. Ayaw jud bugsa sa akong mananagat kay sa daan hit na kay nanako. Samot jud ko kahit. Anang mananagat basta kakita ko niya. Busa ka mo, kung dili mo okay anang mananagat, mas labaw jud kung dili ko okay anang mananagat kay dili ko ganahan anak nila. Ang gusto na kong mabana, guys, kanang bilyonaryo, guys, daghag kwarta sa tibuok kalibutan.
Nice.
Mag-unsa man lang ang mananagat, guys, nga mag-ugtas pa ka ana oy. Napay panit ana gag ito man na gaparat lang. Samot kinagaparat ug ako na asawa na niya. Di gid ko pupunit pa na ng mananagat. Sultihan na to sinuod, guys. Ayaw jud bugsa sa akong mananagat kay sa daan hit na kay nanako. Samot jud ko kahit. Anang mananagat basta kakita ko niya. Busa ka mo, kung dili mo okay anang mananagat, mas labaw jud kung dili ko okay anang mananagat kay dili ko ganahan anak nila. Kay gusto na ko anak nila, gusto na ko sa kuang kaugalingon, kanang makabuhi, kanang makapausab ko sa kong naong ba, magwapa ko.